How wonderful, how wonderful would it be?
Umaga sa inyo mga bukid. So mapagpalang araw po sa inyo. Welcome po dito sa ating YouTube channel. So ngayong araw po ay isang regular na araw dahil kami po ay naglilinis at makikita nyo po itong area na to ay malinis na po. Hanggang doon po yan. At mapapansin nyo, hindi namin tinatanggal ang cover crop na yan. Yan po ay mga cover crops. So hindi po namin tinatalis yan. Kadalasan po kasi sila ang nakakatulong talaga. So sila po kasi, yung mga damong yan ang nakakatulong mga kabukid para mapanatili ang moisture content at para mapana-, mapanatili at yumaman pa yung nutrients ng lupa. So yan po yung nagbibigay ng masiglang lupa para sa masiglang bunga mga kabukid. Kasi ngayong araw mga kabukid ay naglilinis kami, nagyuyupit kami ng damo at inaalis namin yung mga kum-, kumakabag na cover crop sa ating halaman. So, nang, dahil mag-aabono tayo mga kabukid ng triple sixteen pagkatapos po natin maglinis. Doon, sa next week po ako maglal-, kami maglalagay ng abono. So sana po ay abangan nyo po yun. So sa ngayon po kasi ay papakita ko sa inyo yung pag, uh, pagpipreparasyon namin bago kami, yung paghahan-, papakita namin sa inyo yung aming paghahanda bago kami maglagay ng uh, abono mga kabukid, no. So ikwento ko na rin sa inyo yung abono na ilalagay namin. Triple sixteen po yun dahil matatanda na itong puno namin na ito. Halos dalawang kilo ang aming ilalagay sa malalaking puno. At doon naman po sa iba na bata pa, mga isang kilo at kalahati yung iba. So triple sixteen po yun, Yara po ang aming gamit dahil yun po yung aming subok. So hindi naman po ito bayad ng promotion. Uh, yun lang po talagang ginagamit namin mga kabukid. So yun po, sundan, sundan po natin sila. Tara.
Ka, kapag ka umulan pa mga kabukid ay itong ito, itong nakikita ninyong cover crop sa amin. Itong makapal na damo na ito mga kabukid ang nagpapanatili ng moisture talaga. So kaya kapag kami nag-abono po ay natutunaw pa yan at na-hold pa ng lupa yung moisture dahil nga po sa ating ating ano na ito, cover crop. So napakakapal po niyang cover crop na yan. So tingnan niyo, maganda na. Binaba lang namin yung baging, hindi na masyado masukal. At pananatilihin lang po namin ganyan yan. So ganito po kami dito mag-alaga mga kabukid ng lupa. Hindi lang halaman ang aming inalagaan, kundi ang lupa mga kabukid. Dahil uh, sila talaga magkaugnay, no? Dahil kapag kapangit ang lupa, mababa ang moisture content, pangit din po ang halaman natin. Hindi sila makakapagpa-develop ng mga bagong sanga, mga bagong punla, ay mga bagong bulaklak sa susunod na season mga kabukid. Kaya po ang aming ginagawa ngayon ay niyuyupit lang namin, hinahawal lang namin yung mga damo dito, at uh, kami po ay nag, naghahanda para sa paglalagay ng fertilizer mga kabukid. Pagka malapit na mamunga, naglalagay kami ng zero zero sixty yung muriate of potash, no? Kapag ka siguro maglalagay kami niyan mga June, kapag nakikita na namin yung bulaklak ay ano na, mahaba na. So doon kami naglalagay mga kabukid ng muriate of potash. So yun lang po. At yung pag-spray po namin ng foliar dito mga kabukid, i-discuss ko po sa inyo. Siguro mga February pa tayo mag-spray ng foliar. So ang kadalasan lang na nilalagay namin pang foliar mga kabukid ay calcium, no? So nag- nag-spray kami mga kabukid ng calcium, calcium boron. So para po mapanatili yung ganda ng sanga at ng dahon, at saka para pag namulaklak siya ay matibay yung kanyang bulaklak, hindi agad manlaglag. At saka para maging matibay na rin sa sakit. So kadalasan po nilalagay namin ay calcium boron po mga kabukid. So nag-spray din kami ng mayaman sa nitrogen para masigla yung dahon niya kahit na tag-init. Para po sa kanyang pag, uh, pagbulaklak ay makikita na namin. Pagka bumulaklak yung mga kabukid, kahit ganito lang kahaba, humaba lang ng konti yung kanyang bulaklak, maglalagay na kami ng muriate of potash. Kadalasan mga kabukid, makikita mo ang giti o yung flower buds ng lanzones ay mga May katapusan, June or July, dyan po. So sa ngayon po mga kabukid ay kami ay naglilinis ngayon. Ito po yung regular na araw sa amin. At kami po ay naglilinis para po sa paglalagay nga ng abono. So yun po.
Ayan, malinis na po itong palibot na to dahil dito tayo maglagay ng abono eh. Naghahanda kami para dito natin lalagay ang abono. Ito yung lanzones natin. Ah, wala naman masyadong aalisin sa kanyang sanga, no? Wala naman masyadong suloy. Ang aalisin lang sa kanya mga patay na sanga lang. So wala naman masyadong ipuprune sa kanya dahil batang puno pa ito. Pero namunga na ito mga bukid. Yan pa nga yung ibang tira. So maglalagay lang kami ng abono dito next week dahil tinatapos lang namin magtabas dito mga kabukid. So kasi silang lahat ay nagtatabas, no? Naglilinis, nagyuyupit ng saging. Dahil itong farm na to mga kabukid ay merong intercrop ng saging. So kasi malalayo naman yung espasyo ng lanzones. So nag-intercrop kami ng senyoritang saging dito para magkaroon ng canopy yung ibang batang puno, no? Yung mga batang tanim kasing puno dito. So para magkaroon ng canopy at hindi magulat o mabigla sa tag-init. So ito pong ating So ito pong ating nakikita nyo yung damong aming niyuyupit, yung pinaplat namin. At ito pong damong ito. Ito po. Ito po ay mga cover crops. So hindi po namin ito pinapatay o ini-spray na herbicide dahil po sila po yung nagpapanatili. Yan yung damong yan ang nagpapanatili mga kabukid ng cover crops at ng moisture. Hinohold din niya ang nutrients dyan sa lupa para maging balance ang lupa mga kabukid. So yung moisture dito mahalaga mga kabukid, kaya hindi namin ito masyadong ano ng Ah, hindi namin ito pinapatay o pinapawala dahil ito po yung magiging proteksyon natin sa tag-init at makatipid tayo sa patubig, no? Hindi tayo dilig ng dilig. So yun po. So dahil po dito sa cover crop na to ay natiling maganda ang farm na to mga kabukid. So kaya po namin pinapanatili, no? Nililinis lang namin. So napakalaki po kasing bagay ang cover crop na yan. Tingnan niyo ito. Oh, batang puno po yan. Namunga po yan. Hmm, bakat pa sa kanya ang mga ang mga bulok na prutas. So abono pa yan dyan mga kabukid. Ayan pa nga, oh. Oh. So malinis pa po itong punong to. Wala pa namang dapat tanggalin, no, na sanga. So mga patay-patay lang na sanga ang aalisin natin, ang pinagdaanan ng bark borer. Pero sa ngayon ay okay naman siya. Wala siyang sakit. Oh. So ang gagawin namin, mag-aabono kami next week mga kabukid. Kaya po abangan nyo po at uh, abangan nyo po yung ating pag-aabono dito. Kung ngayon po kasi kami naglilinis bago tayo maglagay ng abono. At hina, ngayon po kasi ay uh, bare months pa, so maulan pa dito sa aming lugar. So sasamantalahin po namin ang paglalagay ng abono. At kagandahan lang, hindi po kami masyadong nag-aalala sa paglalagay ng abono dahil yung moisture content ng lupa mga kabukid ay madami pa. So yung ating yung ating cover crops po nagpapanatili nito. So yung ating cover crops po kasi ang nagpapanatili dito ng moisture content sa lupa. Kaya po kami po hindi nag-aalala na baka masayang lang yung aming
Ano ko nga yun, no? Hindi ba na nakakusa? Wala kang taon na nakakusa.
uh, ito, ito, oh. Oh.
Linis ka lang kung ilang araw sila nagkuha. Ilang sila magsabi.
Ang ganda na tingnan ay linis na.
Straight nagtabas. Gawa siya ang pare. Ah, payat o yan.
Oh, ha? Linis na. So ito yung mga batang puno dito mga kabukid. Uh, inilagay namin sa silong ng mga saging para po maprotektahan siya sa pagdating ng tag-init. At, at uh, mayroon pong cover crop yan. Makapal po ang cover crop. So ito po yun, aming isa sa mga hulip dito. Dahil uh, hindi naman maiwasan may patay mga kabukid. So ito pa po, mga batang puno kami dito. Yan. Oh. Batang puno.
Ito, mga batang puno po ito. Ayan oh. Malaki na oh. Mga sampung taon pa ito.
Daming, daming namatay.
<laughs> Dami nga. Mag-ulip daw at lalaki ng avocado oh. Nagtanim din pala avocado dito ay.
Meron, yung laki na nga eh. Yung laki na eh.
Bakit? Sino nagtanim ay? Ay.
Ba't tinamnan no? Ba't tinamnan nga?
Oh, ang ganda ng cover crop dito mga kabukid. So nandito tayo ngayon mga kabukid sa sa ibang sa kabilang taniman natin. Ito po ay nasa isang hektarya lang. So ito po ay may tanim na ito, tamarind at saka lansones. So intercrop po ito ng kakao, tamarind at saka lansones, no. So lansones po kasi habang bata pa, gusto niyan medyo okay lang sa kanya, medyo nakakanlungan ng kaunti mga kabukid. Mas malaki siya, mas mabilis siyang lumaki. At successful ang aming aming cover crop dito. Kapal ng cover crop dito, no? Ito lang, oh. Yan, oh. Makapal, no? Sa akin kasi dun <laughs> medyo lang eh, inisprayan ko kasi yun eh.
Medyo lang.
So ito mga kabukid ay ano, nandito tayo sa isang farm na to. So tapos na kasi kami kanina doon sa doon sa niyupit namin kanina, yung pinakita namin sa inyo. So ito po ay yung mga duko namin tanim. Duko. Mga duko yan. Puro duko ang tanim natin dito, no? Puro duko lang. Kami po ay uh, naglilinis ulit dito sa farm na ito. So itong farm po na ito ay nasa isang ektarya lamang. So lumipat po tayo. So kanina po kasi nandun tayo sa sa isang farm na kung saan ay yung mga matatandang puno po yun na namunga na, na pinakita ko po sa inyo, hinarvest natin yung bunga. Idadamay na po namin sa pag-aabono itong mga aming uh, duko, no. Ito po ay seedling na duko. So hintayin natin itong mga eight years to ten years bago ito bumunga. Ito po ay nakaka dalawang taon na, no? Dalawang taon na po yung mga mga ano dito, mga lansones. Mapapansin nyo, naka-intercrop ito mga kabukid ng kakao, yan, at saka sampalok, bukid, no. So ang farm po na ito ay naka-intercrop ng lungkong, ah, naka-intercrop po ito ng duko at saka ng ano, sampalok. At saka meron tayong konting kakao dito. Ayan, no. So lahat po ito ay edad na ng two years at saka iba po ay three years. So halos tatlong taon. Namumunga na ang, ang ano, sampalok dito. Tingnan ninyo. Ang sampalok natin ay namumunga na. Oh. Sweet tamarind po ito mga kabukid. So ito po ay may hinog ng summer. Mga February ito may hinog, Bert, no? No?
Oh. February ang hinog nito mga bukid. Dahil ito ang prutas ng tag-araw. No, sampalok. Ito kakao. Enter, pampano lang po yan. Pampa, pampalilim lang yung mga kakao na yan.
Puno tayo bukas ha. Kampanyahan na bukas.
Bukas tayo mag-abono ay.
Oh, dito.
<laughs> So yun mga bukid, no. Ito mga grafted, ah, ano po ito? Duko na seedling. So ito po ay nasa tatlong taon na. Ito. Seedling po ito. Ang seedling po kasi mabilis lumaki mga bukid. Aabunuhan din po natin yan bukas. So kasi ngayon preparasyon pa lang eh. So wala pa naman ditong i-pruning. O malinis pa naman yung mga bukid. Ang pinupruning lang kasi sa sa ganitong mga batang puno pa, yung natubo dito, yung sprout dito. Yung mga sprout dito sa may puno na to, ang tinatanggal. Pero yung dito sa puno na to, wala nang alisin dyan. Yung dito lang sa puno ang inaalis natin. So yun lang po yung inaalis natin kapag ganitong bata. So dahil nga po hindi pa kami makapag-pruning, so hindi ko po sa inyo mapakita yung pagpo-pruning dahil malinis pa yung aming mga tanim na lansones mga bukid eh. Dahil nung nakaraan wala pang isang taon nag-pruning kami sa mga magugulang na puno. So wala pa pong uh, mga suloy na malalaking sangang sumuloy. So wala pa po kami tatanggalin doon. So, uy, tataas ang ano. Ayan o. Patayin mo na yan. Ano yan ay? Ano yan? Patayin na yan. Dito po.
So yun nga mga bukid, no, nang punta tayo dun sa isang, sa isang area. Malapit lang rin po dito mga kabukid. So ngayon, bukas makalawa ay mag-aabono kami. So yun po, tara. So yun nga mga bukid, no, dahil dito po sa dito po sa Malita Farm na ito, ito po yung farm ko po na inuutay-utay, uh, pinipilit pong pagandahin mga kabukid, no. Ito po kasi ay may intercrop ng kalamansi. Kaya po pansin nyo, aminado ko, hinerbicide ko yan mga kabukid dahil uh, mabilis po kasi yung ano, yung damo. Kaya po oh, hinerbicide ko. So sa ngayon po ay uh, pagka tumubo na ulit yung mga damo at yung mga mga cover crops dito, tulad nito, oh, gumaganda na yung mga cover crops ng ganito. Yan po ang padadamihin ko. Dahil ito po ay ano eh, tinamaan po ito ng ng maraming kugon. So in-spray ko muna yung kugon, tapos magsasabog ako ng uh, kalopongonium na cover crops para po maingatan ko naman yung lupa dito mga kabukid. So sa ngayon po kasi medyo mataas lang yung labor ng pagpapayupit at pagpapatabas. Kaya po uh, pinawer ko siyang ganito, herbicide ko ba. So ngayon po may mga tanim po kasi dito na lansones at uh, yun po ang intercrop ng kalamansian nito. Lansones po. Uh, ito po, ito. Mga ganito pong lansones. Ito. At um, papakita ko sa inyo yung mga lansones din dito mga bukid na ang mga batang lansones na dalawang taon, aabonuhan ko rin po yun. Tingnan natin. Yun po kasi yung mga lungkong tsaka duko. Um, tatlong taon na rin po yung mga bukid. Ito. So nilagay ko siya sa canopy ng mga tundan. Ito para hindi siya mamatay agad. Kasi gusto ng lansones yung medyo na pagbata ay nalililiman siya ng konti. So ito po ay uh, lungkong, no? Lungkong po ito. So ito po ay dalawang taon pa lang, malinis na po ang baba niyan. Uh, mag-aabono na po ako diyan ng ng ano ng twenty-one zero zero dahil bata pa sila. Ito po, oh, mga bata pa. So, wala pa po itong isang taon. Mga apat na buwan pa lang po ito. At saka Ito po, tatlong taon na po itong longkong na ito. Grafted po ito. Tatlong taon na po ito, longkong. So yan po ay aabunuhan ko na rin po. So mayroon po kasing mga batang puno dito. O pansin nyo. Yan o. Mga batang puno po yan na, na longkong. So ito po yung aking mga tinatanim dito ng lanzones. So ito po ay puro twenty-one zero zero lang po ako maglagay ng abono dito. At ini-sprayan ko lang ng, ng kahit anong foliar. Yung mga mumurahing foliar, pwede na ho yun. Mga green bee. Basta foliar po at uh, konting insecticide para hindi po mamatay. Kada tatlong beses lang po ako mag-foliar sa loob ng isang taon. At uh, dalawang beses lang rin po ako mag-abono sa loob ng isang taon mga kabukid. So, so yun po mga kabukid, maraming salamat po sa inyong pagsuporta at pag-subscribe dito sa ating YouTube channel. Sana po ay huwag niyo pong kalimutan pindutin ang subscribe button at ang notification bell para po lagi kayong updated dito sa ating pag-usapan.